Dahan-dahan lang sa gitna man ng daan.
Magandang umaga sa inyong lahat. Sa ating pagtitipon ngayon, tayo tuklasin ang kahalagahan ng pagmamano sa ating kultura.
Mga saglit na inilikha, kakaibang tama
Sa kultura ng mga Kapampangan, isang mahalagang tradisyon ang pagmamano.
ng sinag sa iyong kutis.
Ito ay paraan ng pagpapakita ng respeto at paggalang sa mga nakatatanda.
Hi. Ang pagmamano ay hindi lamang simpleng galaw ng kamay. Ito ay may malalim na kahulugan. Ito ay nagpapakita ng ating pagtanaw ng utang na loob sa ating mga nakatanda, sa kanilang karunungan at karanasan.
Sa bawat pagmamano, pinapakita natin ang ating paggalang at pagpapahalaga sa kanilang mga kontribusyon sa ating buhay at palipunan. Pinapakita rin natin ang ating pag-unawa sa halaga ng tradisyon at kultura na nagbigay sa atin ng mga kaalaman at aral.
Sa pagpapatuloy ng tradisyon ng pagmamano,
Patuloy nating pinapakita ang ating pagmamahal.
At pagrespeto sa mga magulang, lolo at lola.
At sa lahat ng mga nakakatanda sa ating paligid.